Guys, update sa talisay ni tinanim ko. Yan. Pinaganda nila. Lagyan ng tree guard. Abangan natin ito paglaki guys. Ito lang sa may tangki namin, oh. Water source. Saka mga mukha nila, oh. Ito yung mga mukha nila.
Doon tayo guys, mayroong talisay doon guys.
Wala na talisay doon. Dito lang, dalawa. Namatay yung isa. Hindi yan talisay. Meron dito. Update na lang guys.
Dira.
Se!
Guys, hi guys.
Yan. Maganda na guys yung talisay.
Talisay na walang buhok.
Mga pogi pag naglagay. Se! Anong kahoy ba yan? Yan ang kapitan namin guys. Okay na, okay na. Nabaliktad guys. Maiksi yung ano. Dapat maiksi ang isa.
Mga agutay ra.
Ito yung mga tanim namin dati guys. Mag 1 year na sila. Ito yung pinunta namin dito. Update kami sa mga tanim namin. Ito yung mga kuha namin, oh. Bali ito yung water source ng barangay. Ito.
Ito yung source ng agi. Ito yung source ng agi. Ito na agi may leaking. Duha to ka leaking ito, dara na lagi guma.
Follow the leader.
Manok? Manok? Ah, manok bitaw din. Abot sila dito rin nato, doon sila mga hon. Hindi sila mo sila. Gawad ng kuan. Oo. Sila bu. Yeah. Diri sila. Kauban mo sila Diri sa una. Layo, layo diha eh. Layo malito kay tuyok pa man.
Pasubida lang.
Ini, ito bida pa man.
Balik mo dito, dito mo agi, daon ra.
Higaw!
Pangita naman ang vlogger na.
<laughs>
Nakauna ka palagaw ah.
<laughs> Dito, may nag-shortcut.
Ah, shortcut mo?
Oo.
Nag-vlog ka na naman?
Mayroon pa ba yan guys?
Eh, shout out.
Hi vlog, welcome to my guys.
So mga Se!
<laughs>
Yun mga guys.
Dito pa kani sunod sa vlogger.
Shout out sa mga kuan, mga pasahero namo diri ron, nagulat kami. Mara.
Araw to nagduyan sa bagon.
Dara mga gwapa.
Ah, nara.
Oh, hi guys, mao na sila mga tupad.
Oh. <laughs>
Nagmahay si Kapitan, wa kasakay sa bagon nga duyan.
Atupad.
Sayang lang walay marang nga hinog.
Kagkay.
Dapa, impas, shout out.
Duyan ka dai?
<laughs>
<laughs> Tuara nang giduyas bagon.
Marilari
Di ba kasa-kasa tugop? Ah, bagon na lagi kuan.
Ay, ang katong bago na nagbitay?